Ayan, good morning guys. Pasyalan natin yung backlad para malaman natin kung may laman sa mapagpalang umaga dyan sa inyo. Ayan guys, isinama ko ng mga ating kapising para bisitahin nyo kanilang backlad sa mapagpalang umaga sa inyo. And happy three guys and New Year. Shout out sa ating mga kaibigan guys ha. Ayan. Ayan guys. Ayan. Nasalok na. Mataas na guys oh. Huli na ng baklad. Dami. Dilis. Kapal. Ayan. Ayan. Sobrang dami guys oh. Ayan oh. Ayan. Shout out nyo ulit. Wala. Ayan. Huli ng baklad yan guys. Dilis ng puti. Grabe oh. Ano po. Ayan. Ayan guys oh. Kapal oh. Dilim eh. Ayan guys ha. Shout out ulit ha. Ayan. Kapal ng huli ng laman ng baklad. Ayan. Ayan guys oh. Tinatanggal yung basura. Ayan. Ayan. Ayan guys. Naalis yung malalaki. Puro dilis na yan. Dilis ng puti. Ayan. Ayan guys. Pangalawang ahon. Pangalawang hango. Ayan. Guys, oh, nilagyan sa plastic yung isa. Pangalawang hango ulit yan. Ayan. Aro, grabe. Kapal. Ayan guys, oh. Ayan. Tatanggalin ulit yung mga malalaki at maiiwan, pinipili, binabalik yung iba guys, tubig. Ayan. Ayan. Guys, oh. Kapal ng dilis, oh. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Kapal ng dilis. Tatlong plastic na yan. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Hinihiwalay yung, inaalis yung mga ibang isda. Puro dilis lang lahat yan. Yan ang laman ng baklad. Ayan guys, oh. Madilim lang eh. Kaya, nilinis ang mga kasamahan ko. Yan, nilagay na sa plastic guys. Patatlong plastic. Sige guys, dito na lang. Gabi na eh. Naabot ang gabi ng pag-hango.